Kahulugan ng sigarilyo sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa sigarilyo ay nangangahulugan na gusto mong matupad ang iyong hiling. Gayunpaman, hindi lahat ay laging posible. Dapat kang maging mahinahon upang gumawa ng isang hakbang sa isang pagkakataon at makamit ang iyong mga layunin ng paunti-unti. Ang ganitong uri ng panaginip ay karaniwan na uugnay sa iyong pangangailangan na magpahinga. Ang panaginip na kahulugan ng isang sigarilyo ay maaari ding iugnay sa mga makamundong pagnanasa o maging dependency. Ibig sabihin, may ambisyon ka. Gayunpaman, hindi lahat ay maaaring mangyari sa oras ng iyong inaasahan. Ang mga pakiramdam ng tagumpay ay maaari din maiugnay sa paninigarilyo sa panaginip. Para sa ilang mga tao, ang paninigarilyo ay isang paraan upang harapin ang stress o pagkabalisa. Sa konteksto ng mga panaginip, ang mga sigarilyo ay maaaring magpakita ng isang hindi matatag na emosyonal na estado o ang presyon na iyong nararamdaman. Ang mga panaginip tungkol sa sigarilyo ay maaari maging simbolo ng mga relasyong panlipunan o pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang panaginip na manigarilyo kasama ang ibang tao ay maaaring magpakita ng pagnanais na kumonekta ng mas mahusay sa iba o magkaroon ng mas malapit na relasyon. Kung napanaginipan mo ang tungkol sa sigarilyo at naninigarilyo, ang gayong panaginip ay maaaring isang babala na dapat mong pagtagumpayan ang pagkagumon na ito. Ang panaginip na ito ay maaaring mag-udyok sa pagtigil sa paninigarilyo o paghahanap ng iba pang mas malusog na paraan upang mapagtagumpayan ang pagkagumon. Ang mga panaginip tungkol sa sigarilyo ay maaari din sumasalamin sa mga damdamin ng pagiging wala sa kontrol o umaasa sa isang bagay. Maaaring ito ay isang senyales na pakiramdam mo ay nakulong ka sa isang mahirap na sitwasyon o ugali para baguhin mo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na dapat mong kontrolin ang iyong buhay at palayain ang iyong sarili mula sa pagkagumon. Ang panaginip tungkol sa sigarilyo ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang potensyal na mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang panaginip ng sigarilyo. Una, ang pagkagumon. Kung ikaw ay isang naninigarilyo o nakipaglaban sa pagkagumon sa nakaraan, ang panaginip tungkol sa sigarilyo ay maaaring salamin ng iyong patuloy na pakikibaka sa pagkagumon o pagnanais na huminto. Pangalawa, ang stress. Ang paninigarilyo ay madalas na nauugnay sa stress relief at ang panaginip tungkol sa sigarilyo ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng stress. Pangatlo, ang tukso. Kung sinusubukan mong huminto sa paninigarilyo, ang panaginip tungkol sa sigarilyo ay maaaring kumakatawan sa tukso na sumuko sa iyong mga pananabik.
Pang-apat, hindi malusog na mga gawi. Minsan, ang panaginip tungkol sa sigarilyo ay maaaring magpaalala sa iyo na mas pangalagaan ang iyong kalusugan o gumawa ng mas malusog na mga pagpipilian. At ang panglima, ang social pressure. Ang paninigarilyo ay isa ring panlipunang aktibidad at ang panaginip tungkol sa sigarilyo ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng panggigipit na umayon sa panlipunang mga pamantayan o inaasahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paninigarilyo. Ang panaginip ng paninigarilyo ay kumakatawan sa pagnanais na mayroon ka. Bukod dito, ipinapakita nito na kailangan mong i-post at pagnilayan ang iyong mga pag-uugali. Sa kasong ito, ang iyong impluwensya at pamumuno ay nauugnay sa paninigarilyo sa iyong mga panaginip. Kaya nauugnay din ito sa isang pakiramdam ng tagumpay na may kaugnayan sa lakas. Gayunpaman, kung ang panaginip na ito ay umuulit, ito ay nagpapakita na ikaw ay kumikilos ng may pagmamataas. Kaya suriin ang iyong mga aksyon at pag-uugali at ang pagpapatibay ng higit na pagpapakumbaba sa iyong relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa usok ng sigarilyo. Ang mabuti at maunlad na buhay ang kahulugan ng usok ng sigarilyo. Gayunpaman, hindi lahat ay napakasimple. Ang tagumpay ay hindi libre para sa sinuman. Makakatulong ito kung nakipaglaban ka upang lupigin ang mga hadlang. Panatilihin ang iyong pagtuon sa layunin sa lahat ng oras upang malampasan ang anumang mga hadlang na maaaring harapin mo. Ang pagsusumikap ay magdudulot ng disenteng gantimpala para dito. Makakatulong din ito na maiwasan ang mga problema sa pananalapi. Ang tagumpay na ito ay nauugnay sa kanilang kakayahang gumawa ng mga desisyon. Ang panaginip ng usok ng sigarilyo ay nagpapahusay sa mga katangiang ito na magiging napakahalaga upang mabuo ang iyong tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng sigarilyo. Kung nanaginip kang bumili ng sigarilyo, nangangahulugan ito ng pamimilit sa iyong buhay. Ang pinakamahalagang bagay dito ay makilala mo ang puwersang ito at subukang maunawaan kung gaano ito mapanganib para sa iyo. Kapag mas naunawaan mo na ito, subukang bawasan o alisin ang negatibong gawi na ito. Nagtanong sa mga kaibigan, pamilya o kahit na mga propesyonal tulad ng mga psychologist. Kapag tayo ay nagsasama-sama upang malampasan ang mga hamon, mas magagawa natin malampasan ang mga hadlang. Sa bawat kaso may solusyon. Ingatan mo ang iyong sarili dahil iilan lamang ang gagawa nito para sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-alok ng sigarilyo. Ang panaginip na mag-alok ng sigarilyo ay nagpapahiwatig na dapat kang maging mas maingat sa iyong kalusugan. Siguro ito na ang tamang oras para mas makita ang sarili mo. Ang iyong kalusugan ay dapat na ang iyong focus ngayon. Hindi ito nangangahulugan ng ilang mga malubhang sakit ay nakakaapekto sa iyo. Ang stress, pisikal at emosyonal na stress ay maaari makapinsala sa iyo sa oras na ito. Sa makatuwid, suriin ang mga saloobin at aksyon. Oras na para maghinay-hinay at magpahinga ng iyong katawan at isipan. Kung ipipilit mo ang iyong sarili ng labis, maaari itong makapinsala sa iyong kalusugan sa ilang sandali. Mag-ingat ngayon upang maiwasan ang mas malala pang problema sa hinaharap. Laging tandaan na ang kalusugan ay hindi biro at ang pag-iwas ay ang pinakamahusay na gamot sa lahat ng kaso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa abo ng sigarilyo. Ang abo ng sigarilyo ay sumisimbolo sa mga kakilakilabot na kaganapan na mangyayari sa iyong buhay. Gayunpaman, ikaw ay mas malakas kaysa sa kanilang lahat at lahat ng iyon ay hindi masisira ang iyong kaligayahan. Ngunit mag-ingat, huwag masyadong masangkot sa hindi magandang sitwasyong ito dahil magkakaroon din ito ng epekto sa isang bagay na kakilakilabot. Iwasan ang mga problema na maaaring hadlangan ng iyong kaligayahan. Ang kaganapang ito ay pansamantala. Huwag kalimutan na ang lahat ng bagay sa buhay ay lumilipas. Walang saysay na bigyan diin ang maliliit na bagay. Naghahanap para sa pinakamahusay para sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa apoy ng sigarilyo ay namatay. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa mga hadlang na lumitaw sa iyong buhay. Ito ay isang babala na ibinigay ng hindi malay. Ang mga hadlang na ito ay maaaring mangyari sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay. Iyon ay maaari itong mangyari sa personal o propesyonal na panig, kaya maging aware sa anumang sitwasyon pagdating ng panahon. Kung maghahanda ka ng maaga, maaari mong pangasiwaan ang anumang sitwasyong ito ay isang pagkakataon upang muling suriin ang ilang aspeto ng iyong buhay mula sa ibang pananaw upang matukoy mo kung ang mga hadlang na ito ay nakapalibot sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtapon ng upos ng sigarilyo. Sa pamamagitan ng panaginip na magtapon ng upos ng sigarilyo, hinahanap mo ang ebolusyon sa iyong buhay. Ito ay isang sandali ng malalim na pagkahinog. Sa paghinto, ipinapakita mo na naghahangad ka ng pagbabago, napagtanto mo na masakit ito sa iyo at sinusubukan mong pagbutihin, lumayo sa kung ano ang mapanganib sa iyo. Ang pagtatapon ng sigarilyo sa panaginip ay nauugnay din sa panloob na pangangailangan para sa pagbabago. Maglaan ng oras upang suriin ang lahat ng bagay na kumakatawan sa pagkakaantala sa iyong buhay. Maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan at mas maunawaan kung ano ang iyong pinaniniwalaan. Gamitin ang pagkakataong i-promote ang renewal.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa huminto sa paninigarilyo. Ang mga panaginip tungkol sa pagtigil sa paninigarilyo ay maaari magpakita ng iyong pagnanais na huminto sa paninigarilyo at mapabuti ang iyong pangkalahatang kalusugan. Ang panaginip na ito ay maaari din magbigay ng karagdagang panghihikayat at pagganyak upang ipagpatuloy ang iyong mga pagsisikap na malampasan ang pagkagumon sa nikotina. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong naninigarilyo. Ang hindi pagkakasundo ay ang keyword para sa kung ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang taong naninigarilyo. Kapag nakakita ka ng ganito sa iyong panaginip, ang mabibigyan mo ng kahulugan ay mayroon kang problema sa relasyon sa isang tao. Maaari itong mangyari sa mga kaibigan at kasosyo. Ang bawat tao maaari magkaroon ng iba't ibang mga pag-iisip mula sa ibang mga tao. Kung hindi, lahat tayo ay magiging mga robot. Kaya oras na upang muling suriin ang paraan ng paghawak mo sa mga opinyon ng iba. Matutong ipagtanggol na mabuti ang iyong mga punto, ngunit huwag hayaang maging problema ang mga ito. Dapat ka manatiling kalmado sa iba upang bumuo at mapanatili ang magandang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsindi ng sigarilyo gamit ang posporo. Ang panaginip na magsindi ng posporo at isang sigarilyo ay maaaring direktang nauugnay sa iyong plano sa buhay. Ito ay dahil mayroong isang koneksyon na nangangahulugan na ang iyong programa ay maaaring malapit nang matapos. Kaya ito ay pinakamahusay na kung ikaw ay nagtatrabaho kahit na mas mahirap para sa iyong plano. Isang babala na huwag sumuko sa kanila dahil maaaring lumapit ang tagumpay. Ang pakiramdam na masaya o nasisiyahan na habang nagsisindi ng sigarilyo ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na maghanap ng katuparan o kaginhawaan sa iyong kalusugang buhay. Gayunpaman, kung nakakaramdam ka ng pagkabalisa o takot habang nagsisindi ng sigarilyo, maaaring ito ay tanda ng pagkakasala o pagdududa sa iyong aksyon o desisyon.